Tara guys, luto tayo paksiw na pata sa Batangas, lutong Batangas. Yan, naglagay na ako ng mantika at ating painitin lamang at isusunod natin yan ng bawang. Isang buong bawang yan, medium size lang yung bawang yan. Pag nagluluto ako, medyo dinadamihan ko yung bawang para medyo lasa-lasa sa ating niluluto. And syempre, pagka merong bawang ay meron din kapartner yan ang sibuyas. So, dalawang buya, medium size. Medyo papupula-pulahin lang natin yan. At pagka medyo pumula na, gaya niyan, yan, susunod natin yung karne ng pata ng baboy. So mapapansin ninyo, hiwa-hiwa na yung pata ng baboy at saka yan na yung tuhod pababa ay hindi kasama sa mga ibinebenta dito. Bali parang patas lang yan, yung may piging kasama. Pero medyo mataba-taba ang baboy. So kailangan natin ng pangontra. So yan, pag medyo naisangkot siya na, lagyan natin ng tubig. Ayan, at depende sa inyo kung maglagay ng tubig. Pag medyo malambot pa, medyo matigas pa, lagyan-lagyan ninyo ng tubig. And then yan, suka. Siyempre, hindi mawawala ang suka. Kaya nga tinawag na paksiw. Laging bida dyan ang suka. So ayan, pakuluan. Yan, buong paminta. Buong paminta nilagyan ko. At yan, nakalalagay ko rin din ng Magic Sarap at saka Knorr 4 Cubes. So para lalong sumarap ang lasa. At hintay lang kumulo ng kumulo hanggang sa lumambot ang karne ng pata ng baboy. Napakasarap. So after 30 minutes, yan na ang ating lutong paksiw na pata.